Nag-angat nga pala si Buyok ng takip ng cage mga mare, tapos ay nakahuli nga kami ng medyo maliliit na ayungin at nagluto naman ako ng ginataang hipon dahil medyo matagal na nga rin akong hindi nakakakain ito. Hi guys! Another day, another mini vlog na naman ang buhay namin dito sa isla. At ngayong araw nga mga mare ay pumalaot na naman nga kami ni Buyok, pero this time ay hindi nga kami sasalok ng Skylab kundi kami mag-aangat nga ng takip ng cage. Medyo tanghali na nga rin ng mga oras na yan kaya naman hindi na nga kami nakapalaot at dito na nga lang kami sa malapit sa aming nayon.
Medyo
Medyo namiss ko nga yung cage namin dito malapit sa aming nayon mga mare dahil kung matagal na nga namin kayong followers ay alam na alam nyo na nga na madalas nga kami dito noon.
Yon. Tan.
Gaya nga ng palaging ginagawa ni Buyok noon mga mare ay tinataas nga muna niya yung mga gilid ng lambat para mahuli nga or matrap nga yung mga ayungin dito sa loob.
Ab.
Akala nga namin nung una ay wala ngang huling isda ito mga mare, pero nung malapit na nga ito sa dulo ay bigla nga naglabasan yung mga ayungin at mga tilapia. Kaso nga lang eh napagkakarami nga nakawala mga mare dahil yung kawayan nga na ginagamit ni Buyok ay hindi nga umabot doon sa dulo. Pero hindi naman kami nang hinayang ni Buyok mga mare dahil sobrang liliit pa naman itong mga ayungin at kumuha nga lang kami ng mga ilang piraso pang luto. Isa pa yung salok nga niyang ginagamit ay nakakalabas nga doon yung mga maliliit na ayungin kaya naman yung medyo malalaki nga yung aming nakuha.
Isa.
May natrap nga rin dito na similya ng bangus, similya ng tilapia, kaya naman inihulog na nga ni Buyok dito sa loob ng aming cage.
May
Sa mga bago pa nga lang nakapanood dito sa aming vlog mga mare, alam nyo ba na itong ayungin ang isa sa pinakamahal na isda dito sa Laguna Lake?
Ang
English nga dito mga mare ay silver perch dahil kulay silver nga ito, lalo na nga kapag natatapatan ng sikat ng araw ay talaga namang kumikinang.
Nang.
Napagkakasarap nga rin ito mga mare at hindi na nga rin ito naglalalaki katulad nga nung sinasabi sa comment section na palakihin nga daw muna. Sa katunayan nga mga mare, yung maliliit na size nga ng ayungin ay kung minsan ay may mga itlog na rin.
Sa. Umaab.
Abot nga sa 600 to 800 pesos ang isang kilo ng ayungin mga mare at mas mahal pa nga ito sa karne ng baboy. Diyos ko day.
Ang
Pinakapaborito ko nga luto dito sa ayungin mga mare ay pinangat nga sa bawang na maraming mantika. Kayo mga mare, anong paborito nyong luto dito sa ayungin?
Pag.
Pagkatapos nga mag-angat ni Buyok mga mare, umuwi na nga rin kami at dumating na pala itong in-order ko na hipon.
Ganit.
Ito nga lang kalalaki yung mga hipon na nahuhuli nga dito sa lawa ng Laguna at kung tawagin nga raw ito ay hipon bato. Kulay itim nga ito na parang bato mga mare, pero marami pa rin namang iba't ibang klase ng hipon na nahuhuli nga dito sa lawa. Isa nga sa mga paborito kong luto dito mga mare ay ginataan, kaya naman magagata nga ako for today's video dahil matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakakain ng ginataang hipon.
Isa.
Alam nyo ba mga mare na isa nga ang hipon sa mga espesyal na iniluluto kapag ka may bisita nga dito sa amin sa isla.
Alam. So.
Sobrang sarap kasi nito mga mare, lalo na nga kung ipipinugutan mo o di kaya naman ikagaya nga nitong gagawin ko na ginataan. Wala palang bunga ngayon ng kalamyas mga mare, kaya naman pineapple chunk na nga lang ang aking ilalagay.
Walan.
Ay Sayang ba, sarap pa naman nun sa ginataang hipon.
Pon.
Pagkatapos ko namang matanggalan ng mga sungot-sungot itong hipon, ay hinugasan ko na nga rin ito ng ilang beses at maya-maya nga lang ay nagisa na nga rin ako ng bawang at saka ng sibuyas. May iba't ibang pamamaraan nga ng pagluluto ng ginataang hipon dito sa isla, mga mare, pero ako nga ay ginigisa ko nga muna sa bawang at sibuyas at yung iba naman ay hindi na nga ginigisa at pinagsasabay-sabay na nga lang nila lahat.
Mas. Nat.
Natutunan ko kasi ito kay nanay at talaga namang ginigisa pa niya sa bawang at sibuyas para nga daw hindi siya malansahan. Bali, nilagay ko na nga pala dyan yung pangalawang gata, mga mare, tapos inilagyan ko na nga rin yan ng mga pampalasa at siling haba.
Ban.
Bumibili na nga lang kami ng hipon ngayon, mga mare, dahil yung bubo nga namin eh tinangay nga ng malakas na bagyo noon.
Ikinabit.
Kinabit nga yun ni Buyok doon sa aming cage, mga mare, tapos nung binalikan nga niya ay wala na nga doon.
100.
150 pesos na nga palang kilo ng hipon ngayon dito sa amin, mga mare, at sayang nga kung may bubo pa sana kami eh di sana'y nakakataos kami ngayon.
Nail.
Ilagay ko na nga rin pala dyan yung kakanggata, mga mare, tapos ay kaunting pakuluan na nga lang ito at kaunting dagdag na nga lang ng mga ingredients ay okay na okay na nga at pwedeng pwede na nga tayong kumain.